Yan, nag-hits na mga idol. At ito rin isa mga idol, paamoy-amoyan din natin dahil nag
Amoy-amoy kayo, amoy.
nagsimula na to mga idol, oh. Yan. Oh, ayan. Nagsimula nang maglandi. Yan, good morning mga idol. Ito, ating paliguan mga idol ang ating mga barako at kainin. Dahil ito mga idol at saka yung dalawa, yun oh. Yun. Mayroon tayong ipabarako ngayon. Paliguan natin ng ating mga barako mga idol dahil sobrang init. Saka ang dalawang inahin medyo malayo-layo ang isa, malapit lang dito sa amin. Hmm. Magalit pang isa mga idol kapag piniligo mga idol. Yun. Siya ang mauna ngayon mga idol ating dalhin. Dahil maglakad lang, malapit lang. Ito at saka ito, medyo distansya mga idol. Tapos na mga idol, tapos na nating napakain at saka napaliguan. Kaya ano na, dalhin na natin yung isa. Ito ang mauna mga idol, oh. Ito, siya ang mauna. Maglakad lang siya mga idol dahil malapit lang. Dorok ang kanyang inahin na puntahan. Puntahan. At saka ito rin, dorok rin. Saka yung isa, dumalaga ang sa kanya. Nag-hits na siya.
Lami tutoy sa baboy. Ay, ay, Ito, ito, ito.
Tikno na nung sa.
Ito, tutoy sa baboy.
Ayan, tapos ng isa mga idol. Ito pong nakasampa mga idol ito. Pero magkape muna tayo mga idol bago natin sila pasakay sa kanilang service yung dalawa. Magkape muna. Habang magkape tayo mga idol ito, magpakain muna tayo sa ating mga alagang mga piso mga idol o mga sisiw. Ayan o. May konting sisiw tayo mga idol. Saka yung ano natin, yung pabo natin mga idol, isa lang ang ano napisa niya mga idol. Ito. Saan dito? Ada. Andito rin mga idol oh. Isa lang. Sisiw ng pabo. Ayan. Dito lang natin ihalo siya mga idol. Yan, sa manok lang natin siya ano, inilagay. Salin lang natin dyan dahil nag-iisa lang ang napisa sa ating pabo. Ayan oh. Hmm. Sali kang kumain dyan. Ayun ang ano, lalaki na pabo. Ayun. Saka mayroon pang isang pabo na nag ano, nagitlog doon sa ilalim ng kawayan. Mamaya pagkatapos nating magkape mga idol, punta na natin yung dalawang inahin. Merong medyo malalaki na mga idol na sisiw dahil iba-iba ang kanilang nanay. Yan, lumabas pa. Huwag kang lumabas. Tapos na tayong magkape mga idol. Ito, mag-ready na tayo sa service ng ating barako mga idol. Dahil puntahan na natin yung dalawang customer o suki mga idol. Dalhan na natin ng barako.
Ito na mga idol. Pasakay muna natin siya. Siya mauna sumakay mga idol. Yan. Sige, sakay. Sakay. Sakay na, sakay. Mm, dito. Mm, dito agi. Dito. Sakay. Sakay na, sakay. Okay. Good. Yun, nakasakay na siya mga idol. Yung isa naman ang kukunin natin. Ito naman. Ating isama. Sige, lumabas ka. Dahil na pasakay na natin yung dalawa mga idol, puntahan na natin mga idol. Puntahan na natin ang aking mga suki o customer. Ayun, nandito na tayo mga idol. You know? Ayun, nandumalagang naglandi. Tsaka ito pang isa, mga next week pa guro na mga idol. Standing hit na ang dumalaga mga idol. Ayan. Match na match sila talaga sa barako mga idol. Madulas. Dandahan. Ayan, nag-hits na mga idol. At ito rin isa mga idol. Paamoy-amoyin din natin. Dahil nag
Nag-amoy-amoy. Amoy-amoy kayo, amoy.
nagsimula na to mga idol. Oh. Ayan. Oh, ayan. Nagsimula ng maglandi. Kaya baka sa susunod na araw, ngayon Sabado, baka mga ano, Lunes, maglandi na to sa Lunes. Babalikan na lang natin. Update ko lang kayo dito mga idol kapag mapabarako natin to. Dumalaga din to mga idol. Dorok. Mm.
Mamaak na. Makan ka. Makan ka.
Dili man gud mamaak. Dili maak do.
Mamaak ko.
Dili man gud.
Adlok.
Ha?
Adlok niya kuha.
Dili ay.
Yan, matagal na bumaba ang ating barako mga idol. Tagal.
Hanggang nagkaon. Mangita na dira.
Ito, medyo malapit na.
Medyo pa. Ano suksok ang manok.
Hmm. Sok-sok manok. Ito na, bumaba na siya mga idol. Successful ng pangalawa. Ayan, ayaw pang lumabas. Okay, pamuyin mo. Sige. Ito, dat. Whoop, dira. Yan. Diyan ka. Oh, pula dia. Diri ka papasok. Dito ka. Hmm, dito. Pasok. Yan. Pasok ka dyan. Ayan. Hindi natin ma, no. Dahil nag-iisa lang tayo mga idol. Wala tayong taga-bid mga idol. Okay. Dito, atras. Atras ka. Okay. Ayan o. Hintayin lang natin na magbaba ang ating barako mga idol. Successful na ang pangatlo ngayon mga idol.